Uy, ano yan?
Ah, ito? Ito ay isang poster slogan.
Ano bang kahulugan niyan?
Halika, at samahan nating tukuyin ang kahulugan ng poster slogan na ito. Poster na ito ay tungkol sa pagtutulungan ng bawat isa na walang halong kapalit, katulad ng volunteerismo.
Gumawa ng kabutihan at sikaping ibahagi ang katotohanan. Ang slogan ay nagbibigay ng kahalagahan ng pagkakaroon ng mabuting asal at pagiging mapagkakatiwalaan sa pamamagitan ng pagbahagi ng katotohanan.
Maging mabuti sa kapwa at huwag matakot na ibahagi ang katotohanan.